Bilis ng mga kamay ni Bayaw ah.
<laughs> Do, kumit kami ko lang ah.
Gaya. Ha? <laughs> Baka makalpas daw.
Kwarta na bilis ko no, pero lumaki na ang lima ay.
Sino?
Yung
Sino ang mabilis? Ito bata?
yung kanina yung
Ito pinakamabilis oh. Dito pwede rin. Ano to? Bunot ko, premyo ko. Wala na itong ititira. Dapat mabilisan pala ito, no? Yan, oh. Oh. Laki, oh. Malambot. Tapos ilalagay po dito. Dapat mabilis. Dapat mabilis ka para marami ang mapuputol mo. Parang magana ngayon yung bayaw ko, mga kapobs. Walang tigil ng ka-smile. Parang maganda kasi yung ani niya eh. Ayan oh. Ang init, alas dose kasi ngayon. Kailangan ho kumita mga kapobreng. Hindi ako bibigyan ni bayaw nito kung
Hindi magsikap.
kung hindi magsikap. Magkano ito per red bag, bayaw? Yung suhol mo sa akin. Ba, mahal pala yung sa akin ha. Ayan po, oh, mga kapobre, yung mga sibuyas oh. Yun.
Ayan oh, mabilis si ate oh. Parang hinahangin lang. Parang hinahangin lang mga kapobre. Bilis nila mag ano. Ayan oh. Bilis oh. Oh, parang dinadaanan lang ng kwan. Parang makina rin te ikaw ah. Te?
Hmm?
Parang makina din ikaw.
Para siguro sa makarami.
Opo. Magkano ba ang swelduhan sa isang red bag po?
Yan.
Ayan dito no. Tulungan na kita. Ayan oh. Maganda yung lupa mga kapobre kasi ano po siya, mahumok. Uh, sa Aklanon mahumok malambot. Kaya mabilis lang po. Kahit ganunin mo. Oh, diba? Ganyan oh. Mainit masyado panahon. Ito yung sa tabi naman, mas malalaki. Ayan po oh. Oh, malalaki yung sibuyas. Oh, good size. Good size. Ito mga ganito, good size po ito.
Hindi kami makasama dyan.
Ha?
Para makita mo kung kami sa YouTube.
Ay, sige. Halika.
Hindi, hindi. Ga, ga request si Junior eh. Kaso to, do mabagal man amo na lima. Hindi pa dasik.
Ayan po yung may-ari ng sibuyasan, si Bayaw.
Ano, gusto kita na.
Ba't parang ang bagal?
Hindi tayo, hindi tayo makinista eh.
Nako. Parang ang bagal naman yan.
<laughs> Bagal ko Junior.
Dasiga ninyo.
Oo, pare-parehas oh.
Mabagal.
Tama, tama.
Oo. Virgin dapat, Kiryon.
Hmm? Ito. Yan. Naka-experience mga taga-Antique po yan.
Gatike.
Uh, si Tia.
Amugon lang dyan.
<laughs>
Kabuyang ito masahe.
Imported, mga taga-Antique pa nagagabot. Kaway, auntie.
Ah.
<laughs> O, ikaw, Tia. Kaway. Hello, Kajin.
Hello.
<laughs>
Hello ka, Jay, dali. Jen, dali, bulig.
Tabang.
Bulig, tapang ka mo.
<laughs> Ayun. Kapatid po ni nanay si Tia Rining. Ayan po yung nanay namin. Nagwapa. <laughs> Si Laura. Ayan. Oo. Te, kaway te.
Hello, I'm first time to go. <laughs> First time.
To gab First time to gabot-gabot na sibuyas.
First time gabot sibuyas. Gabot sibuyas.
Ayan. Masaya, no?
Kita ko nag-upload si ito na eh. Kaya na sa upload si ano to? Bulano. Bulano. Kita ko. Yo. Panood yun eh.
Sir, ano po ang masabi niyo, sir?
Wala po, sir.
<laughs>
Shout out po pala sa lahat ng mga nagsisibuyas.
Ah, sige. Wash out, ano?
Shout out po.
Shout out, okay.
Sa mga may mga sibuyas po, yung wala ay magsibuyas na rin po.
Mm-hmm.
Kung gusto niyo yumaman, magsibuyas kayo. Kung gusto niyo maghirap, bungko ka mo.
Mm. Yan, ang kasabihan pala dito sa Mindoro ay ano daw? Bayaw?
Ha?
Kung gusto yumaman, mag
Magsibuyas. Gusto niyo namang maghirap, ay di umupo lang kayo eh.
<laughs> Binago mo na.
<laughs>
Di ba kasabihan nila dito, kung gusto mong yumaman, magsibuyas ka. Kung gusto mong maghirap, magsibuyas ka rin. Kaya ganun po mga kapobre, kasabihan dito sa amin sa Bulalakaw ng mga magsisibuyas. Dahil po yan sa minsan, pag nagsibuyas ka talaga, isa lang ang tiyak dyan, ang gastos, malaki. Naging sinasabi na pag Gusto mong yumaman, magsibuyas ka. Gusto mong maghirap, magsibuyas ka. Kasi isa lang ang fix eh. Yung gastos, fix po yon. O mas lumalaki pa. Pero ang bita ng sibuyas, yun po ay paswerte-swerte. Kaya marami po ang, ang uh, naghihirap din pagka minalas ang presyo hanay. Pag umabot ng five pesos, ten pesos, malaki ang lugi ng magsasaka. Kaya po nagkadahirap po ang magsasaka. Pero pag ganitong mga presyo ng mga katulad kay Bayaw ngayon, na tag fifty-five pesos, nako, malaki ang kita nito. Kaya mamaya, alam na, mag, uh, na mag-inom. <laughs> Yayain na mag-inom. <laughs> Laki, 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 laki! Laki, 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 laki! <laughs> Ay. Isa pa, isa pa. Laki, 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 laki! Ay, hindi nag-response. Laki, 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 laki! <laughs> Mga kapobs, nagsasalita po ang aming, ano, ang aming pabo dito sa Mindoro. Pag tinanong ko siya, ika lahat tatanungin ko ah. Laki, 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 laki! O, di ba? Malaki daw. Lip, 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 lip! <laughs> Sinungaling.